Hello guys, good morning. So dahil wala naman tayong maraming buyer guys sa ating mga manok, papakawalan natin sila para pagitlogin muna natin. Pero available pa rin sila guys sa mga gusto pong bumili. Pakawalan lang natin para makaitlog sila. Lalagyan natin ng lalaki guys. Maamo naman sila. Okay lang kaya maghalo sila tsaka mga pato. Mas makaliwaksay sila pag dito sa labas. Yan. Labas na. Bali siyam sila guys, papakawalan natin. Yan. <laughs> Gaganda. Sige, labas na. Yan. Huwag kayo mag-away-away mga pato ah. Ay, hindi ka nakalabas. <laughs> Marami naman silang pagitlogan dito guys. Lagyan lang natin sila ng kawitan. Kahit isa lang muna. Ang laki niya no. Hybrid ah. <laughs> Ito yung walo na binili natin guys. Ang gaganda. Dalawa lang na nabawas. Tapos yung tatlong inahan natin, pakawalan na din natin sila. Itong taba din ito guys oh. <laughs> Alam, malapit mag 2 kilo to ah. Taba. Laki. Oh. Yung mga paa niya, grabe ah. Paitlogin natin sila para mabilis dumami. Tapang nitong isa. Ay, ikaw ang ipupok ko. Baka makawala kayo. Tapang to. Eh. Pasaway. Hoy! So ayan guys, okay na sila. Kanina paglabas natin sa kanila, nag-away-away. Sana okay lang pagkasama nilang mga pato guys. Wala kasi tayong ibang paglagyan muna. Yan, kinulong na natin dito. Ang lalaki pala nitong nabili ko guys oh. Sayang yung dalawa na ibenta natin ah.
May nangingitlog na dito sa kanila guys. Pero marami naman silang pag-itlogan dito. Ayan. Dito pa yung itlog na isa. Hindi ko pa naulam. Hulihin ko lang mamaya yung kwan, no? Yung kawitan. Ito parang kwan, oh. Black Australorp Giant, oh. Lalaki ng paa niya. Tapang yung mga native eh. Takot yata yung mga pato natin ah. Diyan na sila oh. <laughs> 2, 4, 6, 8. Takot kayo? Eh, huwag na kayo mag-away ah. Pasaway kayo. Sana mahuli ko yung kwan mamaya guys, yung kawitan. Para mapaitlog natin sila. Maganda yung breed din noon kasi kwan yan. Brahma. Brahma plus kwan na, native. Pero may binibigay sa akin yung manugang ko na pure Brahma guys. Baka yun ang ilagay din natin dito. Mas malaki yun.